Okay, yun, ito, what's up sa inyo mga ka-zero? Yun, <laughs> uh, dito kami ngayon. Tamang trip lang. Ito, tamang ride kami. Kasama ko pala si KleinMoto. Punta daw kami ng Lahong dito sa amin. Sa Lahong. Woohoo! Enjoy! Boy, oo, ikaw.
Oh, ano, bakit?
Ikaw na nanonood ngayon sa channel ko. Ikaw, oo, oo, pindutin mo na yan. Pindutin mo na yung subscribe button para updated ka sa aking video. Yun! Woo! Shit, umulan!
A few moments later.
Ito, tamang chill ride lang kami ngayon.
Layan may kayabangan to.
Kasama ko pala si KleinMoto. Andun siya sa likod ngayon eh. Eh, ito, sa unahan, si JVonMoto. JVonMoto ba?
Paano masabi?
JVon Vlog pala. <laughs> Eh, ito ngayon, chill ride kami. Medyo madulas yung daan. Kaya tamang andar lang muna tayo ngayon. Hindi muna tayo masyadong mag uh, racing-racing ngayon kasi mahirap na. Chill lang. Ewan ko lang kung kita nyo sa mirror, ayun, si KleinMoto. Hindi ko lang alam kung nakikita ko yan. So ito, ito pala ngayon. Maraming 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 salamat nga pala sa pag-subscribe nyo sa akin. Sa sixty, sixty-one? Ay, parang sobra, <laughs> basta sixty plus na nag-subscribe sa akin. Nag-subscribe. Eh, maraming maraming salamat nyo. Sobrang nakaka, ano na rin eh, kahit ganun pa lang tayo, baguhan tayo ngayon eh. Baguhan tayo sa pag moto vlog eh. Kaya maraming maraming salamat sa pag-subscribe nyo sa akin. At sa totoo lang naman eh, kaya ginagawa ko lang tong video para, ano, tulad nito na aalis ka, may pupuntahan kayo ng mga pamilya nyo or saan, or may papuntahan akong mga lugar na magaganda, pwede ko siyang videohan. At eh, pagdating ng araw, di pwede ko pa siya makita yung mga memories, kasi di natin kayang balikan yung mga memories kung saan tayo pun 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 punta, saan tayo pumunta. <laughs> Kaya kaya parang ano ko lang to, habit ko lang eh. Habit ko gumawa ng video, habit ko mag-edit, ganito.
Marami, basta maraming maraming salamat sa inyo sa lahat, sa pagsuporta. Lalo na pala kay This is Sid. Maraming salamat sa iyo, boss. Kasi ikaw yung, ikaw talaga yung nagpapalakas sa loob ko minsan eh, na minsan naaalala ko lang yung mga pinagsasabi mo sa akin na huwag sumuko, ganito ganyan. At sa uh, iba, maraming maraming salamat din sa lahat ng sumusuporta, yung mga legit, kahit wala pa tayong bashers. <laughs> Pero baka magka-meron kasi nga nakarusi lang tayo eh. Di natin alam kung kung kailan tayo magka-basher ng mga ganun eh. Di na maiwasan yan eh. Eh, yan talagang buhay ng mga ganyan eh. <laughs> So ito, kung nakikita nyo, itong ngayon na dinadaanan namin, kung sila Breezy or Z, ang mga Zero One Moto, may Marilaque na pinupuntahan kami, ito, normal sa amin to.
Ngayon may kayabangan to.
Ito yung daanan sa amin, palabas, para makapunta ka ng mga lungsod na lugar. Uh, sabihin natin city. Municipal lang kasi, nasa municipal lang kasi kami ng Sorsogon. Eh, ito yung daanan sa amin, parang kamukha na ano kasi, nakikita ko sa sa video nila Breezy, ito na ang mga ibang vlogger, na mga motovlogger na parang kamukha to ng Marilaque. Medyo mal, ano lang, sakto lang yung daan niya, nasa ano lang, tamang daan lang na pang highway. Kasi yung sa Marilaque parang ang laki talaga nun eh, naka-widening na eh. Halos naka-widening na rin to. Pero yung mga kurbada dito, tawag dito sa amin eh, ano to eh, yung parang ano daw eh, isaw ng manok.
Oh, ano?
<laughs> Isaw ng manok daw. <laughs> Zigzag. Ay, may mga times nga na pag may mga niyayaya ako na mga ano ko dito, mga tropa dati nung college ako. Kasi nag-college ako sa Sorsogon eh. Pero nag-transfer lang ako ng dun sa amin sa Magallanes. Eh pag miniyaya ako dito, natotrauma sila dito sa daanan na to eh. Ang dami daw liko eh. <laughs> Di ko alam kung minsan tinatanong ako kung alam ko daw kung ilang lahat daw ang liko dito eh. <laughs> Eh yun na. So ito, mag-enjoy lang kayo. Enjoy lang kayo kung saan kayo pupunta. At samahan niyo ako. Kasi may ipapakita rin ako sa inyo dito kahit ganito gabundok ang lugar namin. May mga lugar din dito na magaganda, na improve din, pwedeng tambayan. Kaya, kaya parang Marilaque na rin, yung tulad sa Marilaque na yung place na pwede kang mag-shoot ng mga mga nagmomotor, mga banking-banking, tulad dito. <laughs> Kita nyo. Mga ganun-ganung style. Pwede dun mag, ano din, pumwesto ka. Pumitik ka ng mga nagmomotor, biglang, ano, banking-banking.
Kaya ito na yun. Samahan nyo na ako sa aking rides ngayon at sa aking si KleinMoto. Ito, papakita ko sa inyo siya. Sabi ka, papatabihin ko. Papatabihin ko siya. Ito, kita nyo yan o, KleinMoto. Is KleinMoto yan. Siya yung ano ko eh, best friend ko dito eh. Eh, napag-isipan namin na uh, mag-motovlog. Nag-uusap kami. Ano kaya sabi ko, motovlog naman tayo. Try natin. Eh pareho naman tayo may motor eh. Ah, ito. Pa ah, ano pala, pareho kaming newbie. Pati din yung si, ano, si Jibon. Jibon Vlog. Newbie din niya sa pag ano, motovlog eh. Oh, halos pare-pareho din kami. Kaya pasensyaan nyo na kung ganito mga nagagawa namin video. Eto. So enjoy. Enjoy. Sana huwag kayong maglipat ng channel. Diyan lang kayo. Samahan nyo lang ako sa akin sa pagra-ride. Okay? See you! Hmm. Na paano kayo, sir?
May gasgas nga ano eh. May nakaano ka? Salubong ka, ma'am? Nalanganin ata.
Lugad, may lugad ka?
Si madam.
Hindi mo nga rin na ano, barangay health center? Pwede mo maibahan po duman, may banta po duman para mabulong ang lugad ni ate.
Para maano ka po, ma'am? Para maano po yung ma'am, nasugat mo, malinisan, ma'am mo.
Para ko ta mabulong man si ate oh.
Nakababa ka, ma'am? Nakatalong ka?
Saan po yung kuya banda? Na ano? Pakain ka mo, paduman po kamo? Oh, iyo pa magadanis po kamo?
Ay.
Maringari ta may barrier dyan.
Baray nga. <laughs> Kala ko na. Pagdaan namin, nakaparking lang. Ilusot eh.
Na-overshoot. Dapat maano ka ate ma, bulong lang kang ano, duman sa...
Kain mo muna, madam, makina mo. Ang
Kaya pa? Ay, iba ko ang ate.
ang ano mo, sa paludo mo.
Duman kita sa ano? Eh, digdi na, digdi na. Ay, ano na. Digdi po kita, sa may ilawong po. Digdi lang sa ilot, ampang lang kang eskwelahan. Ano pong pangaran duman, sir? Sa itong midwife? Ah, sige po. Ma mapapabot na lang kita kay sir. Salamat.
Inay-inay lang po, ate. So ito na nga, biglaan eh. Pag rides namin, may nakita kami na aksidente. Hindi namin nakalain na nag-overshoot kasi. Sige po, salamat po kuya. Hindi namin nakalain na yun. Nag-overshoot siya doon kasi may nakasalubong daw siyang kotse. Eh yung kotse kasi dito minsan, talagang pag naliko dito, mga walang pakialam. Kaya naman, sana naman yung mga ibang ano, maging irresponsible naman sana kayo na kahit ano, pag nakita nyo naman na ganito mga kurbada, wag masyadong ano, chill lang yung mga, <laughs> chill chill lang. Tingnan nyo yan, oh, yung tricycle na yan, hindi namin inaasahan na mga aksidente. Buti na lang, di sila nahulog sa bangin. Eh kasi lahat dito yung mga daan dito, halos bangin. Kung walang mga ganyan, <laughs> eh, sure ball na hulog sila. So ito ngayon, sasamahan muna namin siya dito sa malapit na barangay na para mapagamot si ate kasi sugat. Ewan kung bakit nagkasugat-sugat. Di naman kasi namin nakita ma ano kung anong talaga pinangyari nila eh.
Pero sana mag, huwag masyado tayong maging mayabang sa daan. Di dahil naka four wheels kayo. Pero ito lang ang masasabi ko na maging magkaisa tayo kasi lahat-lahat tayo rider dito eh. Kayo, kotse yung dala ninyo, kami motor. Pero sana magkaisa tayo sa kalsada kasi tayo yung gumagamit ng kalsada halos karamihan eh. Tayo mga motorista dito eh. Tayo yung mga nag-ano di, halos tayo lang laging naga-, nagamit nitong mga kalsadang to. Wawa naman si ate, buti na lang di sila nahulog talaga sa bangin. Eh kung nagkataon, patay, di sila basta-basta maano doon kasi malalim yung bangin eh. Di ko na sa inyo napakita ano kung anong kalalim yung bangin. Wawa sila ate, buti na lang talaga bumangga sila sa barrier nung ano eh, sa may mga bangin eh. Kung hindi, walang joke. Pero buti na lang talaga, lakas si Lord. Walang nangyari masama sa dalawang to. Eh, dito na. <laughs> Alam niyo guys, ang totoo sin, dito na tayo sa lugar kung saan ipapakita ko sa inyo may mga magaganda. Yan, no, kita nyo oh. Yung mga magagandang lugar, eh, sakto may nagkaganito. Ang mga midwife dito. Buti na lang talaga ate, may barrier. Buti na lang talaga. Ano ate, ano pangyari? Naka, pag biglang liko yung ano, kotse? Nagkataon sa kurbada talaga kayo nagkaanuhan. Biglang sumulpot na yung kotse. Ah, nag tumigil yung ano? Ah, walang yari no. Naka-aksidente yun nga pala eh. Aksidente na nga, yun na nga, sabi nila ma'am. Na ayun na nga, inano daw sila ng kotse, tiningnan lang daw, nakabangga na, tapos walang wala lang. Walang dyan naman talaga. Eh, minsan nakakainit din ang ulo yung mga ganyan eh. Parang walang mga pakialam. Nakakainis dun eh. Di man lang natin na, di ko man lang napansin yung kotseng yun. Ito na nga, na, ano na namin sa ate. Ingat pa kayo ate! Oo naman sila ate. Pero ano lang ako din sa lugar. Walang, hindi namin <laughs> inaasahan yung mga ganong pangyayari. Eh, eh, basta ingat na lang tayo lagi sa daan, kalsada, at kung ano-ano pa. Okay? O sige, mamaya na lang. Punta daw ulit kami doon sa Lahong. Mag-shoot out ata kami doon kung anong mga pwedeng pakita ko sa'yo. Basta may magandang place din doon eh. See you mamaya. Peace. Ha?
Check the mic and make sure it sound right, boy.
It sound right, boy.
It sound right, boy.
Sound. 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 It sound right, boy. Sound. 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 It sound right, boy. Sound.